Ayoko.
Halika, tanggal ka. Yeah. Ganito lang tatanong ko sa'yo. Bakit mo pinakatay katawan niya? Bakit? Bakit? Sagot.
Suplada.
Suplada siya. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Ah!
Ano pangalan mo? Sagot. Ano pangalan? Sino ka? Sabi, sabi. Ano pangalan?
Rosie!
Sino Rosie? Sino yun?
Nanay niya.
Nanay ka niya, ba't mo kinukulam ang anak mo? Ano ka ba?
Alam ka naman sa ibang tao kung magawin yun.
Dapat!
Ay, paano pagpapatay nila ako? Siyempre, alam naman.
Saan mo ba natutunan yung pagkukulam na yan?
Binigay sa akin.
Sino nagbigay sa iyo niyan?
Yung kapitbahay namin namatay.
Ano, ano nilagay mo sa ano niya, sa katawan niya? Bakit nagkaganyan? Ano nilagay mo sa katawan niya?
Pulgas.
Pulgas? Ano yung pulgas? Kuto?
Kuto ng aso.
Kuto na aso, kaya pala nangating-kati yan eh. Eh, paano gagawin ko sa'yo?
Ayoko bang mamatay?
Gusto ko patayin na kita eh, kasi ano eh, galit na ako sa mga mangkukulam. Ha? Ano? Ilan taon ka na?
Eighty!
eighty ka na? eighty ka na? Kakawawa ka naman patayin.
Kaya nga matanda na ako eh. Eh, malato mo lang sa akin ang buhay ko.
Babalato ko, babalato ko na lang sa'yo buhay mo. Eh, paano naman yung pangkukulam mo? Kanino may pamamana?
Sa kanya.
Nako, hindi nga pwede.
Eh, siya ang anak ko eh. Sa kanya ko ibibigay yun.
Eh, baon mo na lang yan. Ha?
Para pagdating ng araw, hindi siya agad mamatay.
Sa akin mo na lang ipamana. Ha?
Marami ka ng kapangyarihan.
<laughs> Sa akin mo nga ipamana eh, para ano eh, ha?
Marami ka ng alam, masyado ka na magaling.
Oh, tanggalin na yung anong yan. Dapat, kaya mo lumaban?
Hindi.
Ha? Tanggalin mo na yung nilagay sa katawan.
Hindi kita kaya.
Ha? Ano yung, tanggalin mo na yung mga pulgas na yan. Tanggalin yung pulgas na yan. Ha? Tanggalin na yung mga pulgas na yan. Ha? Ano? Tatanggalin? Hindi.
Kaya mo muna siya magtanda.
Hindi, kailangan tanggalin mo na yan. Wala, wala nang ganun-ganun.